Ang mga ganap nina Julia Barretto at Joshua Garcia sa kanilang Grand Media Conference ng Unhappy For You, ang kanilang upcoming movie. Napaka-sweet naman ang mag-ex habang naglalakad sa red carpet.
Joshua Garcia and Julia Barretto. May mga ta- may mga chemistry.
Ayon sa aktres, proud daw ito na makasama muli sa isang project ang kanyang ex na si Joshua Garcia.
Nakaka-proud. Sobrang sabi ko, wow, he's really, he's really learned to, um, you've really become
At dagdag pa ng aktres, enough confident daw sa sarili si Joshua sa project na ito.
in yourself. Nakita ko na, hindi, con- confident yan.
Shy pa din, ano? Confident pero shy. Hindi na.
I mean, confident in the, in the sense na mas kilala niya na sarili niya ngayon. Mas
Nagpasalamat naman si Joshua kay Julia Barretto sa mga papuri ng aktres.
It's so nice to see how he has evolved into the man that he is today. So, proud ako sa'yo.
Ah, thank you.
Welcome.
Confident na. Ayun, sumasagot na eh.
Confident yan.
Oh.
Sabi ko,
At ayon pa ng aktres, tiwalang-tiwala siya kay Joshua na makatrabaho.
there's no might because I believe both Josh and I are both in a very secure place in our lives na kahit gumawa pa kami ng sampung pelikula,
Correct.
At kahit pa daw gumawa sila ng sampung pelikula, hindi ito intention na makakasira ng isang bagay.
hindi naman yun yung, yung intention naman nun ay hindi para makasira ng isang magandang bagay. Um, so, yun lang. Siguro we're both very
Ayon sa dalawa, very proud naman sila sa isa't isa na makasama muli sa isang project.
Pero nakaka-proud sila.
nakaka-proud sila.
Yung, Yung patience. Yung maturity din nila. No?
Grabe din ang pinagdaanan nila.
Yeah.
So, nagpapasalamat kami.
Kasi kasabay namin sila nung nag-process nila.
Oo.
At proud din daw ang mga ito sa kanilang mga fans at supporters na hanggang ngayon todo pa rin ang suporta.
Sabay-sabay kami niyan.
Sabay namin silang umiyak, di ba?
True.
So, proud ako sa JoshLia na nandiyan pa rin.
So individually naman, sinusupport nila kayo, di ba?
Maraming salamat.
You had a movie rin before, Julia, di ba?
Yes, oo.
Tapos Joshua, ikaw.
Labis na nagpapasalamat sina Joshua at Julia sa kanilang mga fans at supporters na hanggang ngayon hindi bumitiw sa kanila.
Yes, di ba?
Oo. We're so grateful, guys. Salamat dahil never kayo nag nag-give up, hindi nyo kami tinigilan na suportahan kahit yung individual works namin, nandyan kayo. So, sana
At pinasasalamatan din nina Julia at Joshua ang lahat ng kanilang mga kasamahan at ang lahat ng guest sa media conference.
Hello po, good evening everyone. Uh, maraming salamat. Yes, of course, thank you sa ating mga press sa pagpunta, sa pagbigay ng oras ngayong gabi. Maraming salamat. And sa lahat ng supporters namin ni